Hello, magandang buhay! Tara, samahan niyo nga pala ako. Itong araw na to ay special kasi birthday ng aking kapatid. Sakto naman kasi ang birthday niya ay araw ng kagitingan. Kaya dali-dali kami nag-impake para umalis na. Dumaan na nga rin pala kami dito sa may gasoline station para dire-diretso yung biyahe namin. Hapon na nga rin pala kami umalis para hindi masyadong mainit. Higit isang oras nga din pala yung nilakbay namin dito. Ganun pa man, hindi mo talaga mamamalayan na ganun na pala kahaba yung tinakbo namin dito. Kasi ba naman, tingnan mo, para kami naglalakbay papunta ng Siargao. Literal, sobrang ganda talaga ng view. Sa ganito kaganda na makikita mo sa daan at yung hangin napaka-refreshing. Kapag nandito nga ako, parang ayoko nang bumalik na Manila kasi sobrang mai-in love ka dito sa place na to. Ganda rin talaga magbiyahe ng nakamotor, kita mo lahat ng view. Narating na nga pala namin ang Sonny Beach Resort. Dito yan sa may Sabang sa Polillio Island, dito sa Quezon. Pagpasok mo pa nga lang, bubungad na sa'yo ang mapuputing buhangin dito sa beach na to. Pwedeng-pwede rin pala dito magdala ng tent, napakaganda at marami din silang cottages na pwede nyo namang tulugan kapag mag-overnight kayo. At ang maganda dito, meron silang swing sa gitna ng dagat. Nakakatawa. Sobrang nakaka-enjoy maglangoy dyan, promise. Pagkababa nga ng gamit namin ay inayos na namin to. Nagtayo na kami ng tent para mailagay na namin yung mga gamit sa loob. Tinulungan na rin pala ako dito ni Papa para mabilis naming maitayo yung tent. Pagkatapos nga pala dito, iniyaya ko sila Mama at Papa. Sabi ko picture, pero video talaga. Nakakatuwa lang kasi nakita mo yung magulang mo na masaya sila. At ito yung exciting dito, ang ganda ng sunset nila. Ayun na nga, at hindi na nagpapigil pa at kanya-kanya na silang ligo sa dagat hanggang sa lumubog na lang ang araw. Sobra naman kasing ganda talaga pagmasdan. Hanggang sa paglubog nito. At matapos na sila nag-swimming, ipakita ko nga pala yung view ng harap namin kung saan kami naglagay ng tent. Napakaganda, di ba? Ang lamig din dyan. Matapos na maligo yung mga bata, ito naman ang inasikaso namin. Kumuha na nga pala si Papa dyan. Nagpabaga na at para masimulan na ang ihaw-ihaw. Ayan, sunod-sunod na nga sila umupo sa mahiwagang bangko at sila daw ay tatagay habang nag-aantay ng mga lutong ulam.
At habang busy kami, ito pala namang anak ko ay nangungulit na rin sa <laughs> kanyang mga pinsan. So, ang problema, gusto niya rin palang manood, kaya binigyan namin ng cellphone. Pero, take note ha, dyan lang sila nanonood, lalo na kapag magkakasama sila. Pero, madalas talaga, naglalaro sila sa labas. Hindi talaga namin sila sinasanay na manood na manood sa cellphone. Kaya ayan, paggising niya sa umaga, diretso na agad dito siya sa may tubig. Akala namin kung napaano, yung pala nakagat lang ng karag. Kaya naman, ayan, to the rescue. At itinago pa nga. Kinuha ko na, akala ko kung ano lang pala. Maliit lang pala na karag. So, niyaya ko na siya pumasok. Ayaw niya kasi nagyayayang maligo. So, ayan, di na mapigilan at naligo na nga sila. Diba? Ang ganda-ganda ng scene dyan. O, tingnan nyo. Ipakita ko lang sa inyo yung buong view ng beach na to. Sobrang ganda talaga. Hindi na sila mapigilan. Ayan, at naligo na. Nag-enjoy na. Habang hindi pa mainit, sa umaga talaga naligo kami. Sinulit namin yan. Dito nga pala ay may nakita kaming starfish. Siyempre, hindi namin inangat kasi baka mamatay siya. Chinek ko lang kung buhay siya. Gumagalaw pa yung mga paa niya. Talagang buhay siya. Kaya naman, tiningnan na rin siya ng aking pamangkin at na-curious siya. Ang ganda daw ng kulay kasi blue. At dito nga, nagtry akong umaura-aura. Ayan, di ba? O, saan ka dyan? Marami din kasi mga seashells dyan at saka mga sigay na pwedeng panantos sa bingguhan, char, o kaya gamitin pang sungka. <laughs> Habang naglalakad ako, ay nako, may narinig akong umiiyak na bata. At dahil nanay na tayo, syempre anak muna unahin natin. <laughs> Gusto niya pala kasing sumama at magyayang maligo ng dagat. Ayan, sinulit na namin talaga. Naggayak na kami para mag-impake pa uwi dahil mag-aalmusal kami dito sa may Baywalk. May palaruan din dito kaya mag-i-enjoy din kung may mga kasama kayong bata. Sobrang ganda at hindi na nga sila nagpapigil. <laughs> Ang ginhawa din dito kasi tabing dagat. Masarap yung hangin. Sariwa, lalo na rin sa mga bata. Dito nga pala kami nag-almusal dito sa floating cottage ni Ate Arlene. Nag-o-offer nga pala sila dito ng bibingka, ng soy milk, and syempre yung pangmalakasan nilang lugaw. Tsaka sobrang bait din po kasi ng may-ari. Ayan sila Ate Arlene, tsaka yung asawa niya po. Ilalagay ko po sa comment section yung kanilang messenger. Pwede po kayong mag-rent ng kanilang floating cottage. Hanggang dito na lang po muna. Kita-kits sa susunod na mga vlogs. Maraming salamat po!